Hello guys, good afternoon guys. Nandito kami guys sa balay ni Dinky. Hello guys, magandang hapon po guys. Dito guys, ano pangalan to dito? Guys, dito guys, Silot Bay guys to. Papuntang dagat to guys, to bantay ito niya. Dito guys, tara, sulok guys, pero oh, malinaw dito guys. Ito dami mata guys. So, beach to guys sa Silot Bay. Saka pinsan to sa gagas ang sawa guys, to bahay ito. Hindi konti. Parang kon guys eh. Dito matawag guys. Ito ang may-ari ng bahay. Bahay tapos dyan. Ito mga kanto.
Ay, ang vlogger man dahil.
Oh, hala, ang vlogger. Ginagawa. Nakalikay sa vlogger.
Dara, dara guys oh.
Gikabuhi ta diri.
No, so, gikabuhi man ni guys, bago pa ni kakon guys. Wala pa ni siya na kwan ka-recover siya ang kabuhi.
Sheila, marito.
May ba, paingon na ganito niya, balik na siya kay.
No, ang sinilas. Ay, ako guys. Dito guys, Sabado ngayon guys, walang masyadong tao. Pero bukas, mayroon daming tao to guys. Ito. At saka, dito guys, may tina, kuwan guys, may yung nakaabang dyan sa kawayan. Kasi, sabi na itong mga tao nito guys, dami daw nalunod. Sa dahil na, dito Tagalog, sulog. Dito Tagalog, sulog. Sulog. Sugsog.
Kasi sinulog.
Malunod guys, kung sa Tagalog, sulog. Unang yan, may
Malakas na ang tubig.
Agos ng tubig guys. Kaya tikon mo, tingnan mo dito guys, oh, nag-ikot mo. At saka dito sa kuwan banda, hinaharangan ng kawayan. Silent. Kasi doon guys, yun, kunti ng tao. So guys,
Mana mamukasal na ko.
Yan ha?
Kami ba? Church wedding. Wala ko mga church.
Ito guys, ito may-ari.
Lapiton minimo.
Okay, guys, hanggang sa sunod guys. Babu, babu. Si Dunya Dinky.
Jinky the Great.
Nag-abot sila ning taga Mitimos guys.
Ayaw ko ipakita ko.
Ngano kon mo na nag-abot lang guys. Oh. Uy,
Picture mo ta ko.
Dili ka. Di ka.
Ay, ako cellphone wala mo tudo.
Ya, si retreat guys. Oh. Oh, retreat. Ray ray.
Oh.
Vlog na. Church kadukoy.
Oh.
Ayaw po na kung tarong nga po nang Ayaw po di ako.
Kani siya, guys.
Uy, Dinky, dili pa.
Ari
Ah, manawagan, shout out me sa taga Barangay Mitimos. Daw si Dinky oh.
Unsa lang?
Hilen, Hilen.
Si Lolo Binoy.
Okay, punta kay mo Hilen ko.
Kung guys lang Helen. Helen.
Uy, pinangga ko ako kay
Shout out. Shout out kami timos na Helen oh, kung nung tungit. Si Dinke.
Nara lang oh, mo man ako i-profile siya lang.
Lang.
Hala, oh, si Kapitan niya na siya.
Di ko maluoy ko.
Uy lang, na mo anak lang.
Si?
Ana, ingon si Kapitan.
Da oh.
Ina og lang para isa ka.
Si Ito si Dinky oh, Dinky oh. Dinky. Na shout out mi diha ni Tata Pilibon, dat Dinky oh, Dinky.
Si Tata Piliboy. Dito ko. Oh. Maligaw bagi kay Tata.
Kisay daw.
Da si Juan si Ray.
Ko picture ba ni Dinky? May mag-picture mi ni Dinky.
Thank you for watching Tata Timos.
Wala, di Alex sinangato na oh.
Hello guys. Ako nga kato man akong kato sa di masum niya akong ano.
Duta diyan ako.
Kaklaro kay akong anak ko to.
Duta diyan ako sa sipuna yang.
Bagong cellphone ako ni.
Katong kuan na ni man ang insi man na.
Bago Di, ingatos lang siya, ay pag ipalabalik.
Duta klaro gyapon niya.
Oh, napakay sum na niyo to. Oh, gusto ko doon kayo. Napa ni oh. Doon na kayo.
Sa kanang mga kuan dulit.
Mo ba ni pang vlog mo ni? Guys, ako na kayo sa guys oh.
Kar, wala mo napilihan sapatos? Kapili ha?
Ako mag-vlog ko ano ko. Si ko no, si Boss Amo manager. Binoy kay gulo na ba yan?
Yan ay mga gagmay ng kasagya.
Ya.
Oh, manggawas gagmay kaayo.
Ah, muna ka ko na oh. Di maklaro kay baka nang layo ah. Oo, hindi maklaro.
Nindot kaya una.
Itong dapat katupi ka sa to, kato. Ha?
Nood ko.
Oh, na. So na ho, kadula. Klaro kayo yan. Ilang bibiyan, dako na kayo silang bibiyan eh. Tao dako na kayo.
Maragol ba no?
Oh, mo sa para.
I know. Lalar.
Lalar.
Hello, Dam. Ah, nahuman tog mix ang kuan, Dam? Nahuman ang mix? Okay na, pwede na pick upon?
Kinuno ko nunoy. Sa unang patay yung tako, ya. Ha? Patay yung tako, may bato pa dito. Dito guys, dito guys. Dami itong maligo guys, to guys, dito, dito,
Di, rider. Ah, sige Dam, sige, sige Dam.
Dito guys, hanggang sa dulo yan guys. Ilang kwanto na, ilan to yung kabubong? Ha?
Mga yate di hawag mo.
Asa yate na?
Noy, asa man ang magpagyate noy mo?
Kana asa na may sakyan ano?
Hello, boss. Boss. Maka-pick up ka? Karon? Asa karon? Ah, sige, pick up pa to pala, boss. Ga. Ay, nanawag mo boss.
Sige guys, guys. Hanggang susunod guys. Bye-bye. Bye-bye you.
Ah, sige, sige.
Hello guys, good evening.
Nauna na to sila.
Nandito na kami sa maba. Akala ko mababaw to, mataas. Mabawa na pala kami, guys.
Ala taas yan haligi oh.
Nandun guys.
Kasi nagawa na si Duterte.
Punta kami ng kon guys.
Duterte ni Jing no.
Pero hindi pa na, sa Duterte lang yan, bro.
Tapos taas guys oh. Ang taas.
Uy, dagat din yung boss.
Oh, dagat.
Ay mao.
Labang ni. Palabang ni nga to sa Lapu-Lapu nga dagat. Naay ka ng castle ni Rapunzel, be, oh. Ay, castle ni Rapunzel.
Ah, castle ni Rapunzel oh. Castle daw yan ni Rapunzel.
Kato na, nakita tayo. Unsa na siya diha tayo dali?
Ayo kay ang buhok ni Rapunzel yan araw.
Oh, ibitay ra na castle ni Rapunzel.
Seaside. Wala nakatulog.
Ako naka-off man guys. Off na guys.
Seaside ka lang.
SM.
Pinakadako nga SM. Sa Cebu.
Pero giatbangan ko daw dako. Dako ko kay nang gitapan.
Unsa nagtapad je?
Star. Kami na malit ko
Dili kaning under construction diri oh.
Kaya ala ni.
Guys, kami na dito guys. Sa SM side. Guys, oh.
SM Seaside.
Seaside. Si Kuya pa drive on Jeng.
Pwede ba niya?
Hoy, dali koy kay na yung mga bata.
Ah, sige niya.
Ah, si Dudong.
Yes. Good evening guys, nandito kami ngayon sa Blue Room. Guys, dito ngayon sa guys, oh, bulaklak guys. Je, nakano na ka dito, Je?
Pero dili pa yan sa una.
Ha?
Yun ni karon.
Kay?
Dang ayaw ba?
Guys, dito kayo ngayon guys, ano guys, oh.
Dudong! Ali!
Ah, bale. Liptoy. Guys, dito kami ngayon sa unsay ko na ni Glenn?
10,000 roses.
10,000 Roses na si Ang Tato.
Dito kami ngayon. At sa may
Dito kay napag human drone dito.
Acoustic pala dito.
Lingkod ka mo posing niya ianara ka.
Dito sa kwanto. Ang sakop nito? Ano nakasakop nito? Cordoba?
Cordova.
Sakop lang ito ng Cordoba, guys.
Oh, G.
Kami bitaw ba na?
Guys. Dito pala dito, guys. Ang ano yun. Pwede tayo maghawak nito. Lang. Roses for
Upo kayo, kuya. Picturean ko.
Oh. Dito, guys.
La!
Yung bulaklak to eh. 100 10,000.
Ayaw magbiya siya. Ayaw magbiya sa lola nimo. Ngita mama nimo.
Dito pala, guys. Ang tawag nito, guys, is 10,000. Oh, ito?
10,000 roses.
10,000 roses daw, guys. Mag-ibot ko
Kitang duha diha koy.
Mag-ibot ko kan, guys. Mag-ibot ko isa ka ba? Oh, magbigay ko ng kan. Ito pala. Ito pala. Oh. Ang sipo ng Carabao. Dong. Dong. Dong.
Sige, ikaw na, te.
Tapos na kayo, Mes?
Kayong dalawa, kuya.
Tapos na kayo, Mes?
Ay, ka koy.
Oh. Guys, mga guys, guys.
Sa gitna, be.
Dito, guys. Dito, guys, ito guys. Tawag ng pasyalan talaga to sa mga kan, guys. Ng magjowa. Dito banda, guys. Ang pasyal nito lang is magjojowa, guys. Dito banda. Ito, kabilaan to eh. Ito, kabila din.
Ikaw, kuya.
Dito, guys. Sige, guys, hanggang mamaya, guys. Guys, nagpa tato, guys.
Ay, ara si mama ko.
Ito si mama oh. Ano si mami oh? Si mami. Lapit, lapit mo. Yes, oh. Kita to, guys. Kita to, guys. Guys, nandito, guys. Uy, uy, ito pala. Uy. Oh. Uy.
Nara si mama.
Oh, thank you. Oh, thank you. Oh.
Nara si mama.
Oh.
Nara si mama.
Dara, ay, dara, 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 dara.
Tara.
Oh. <laughs>
May adobong manok.
Guys, dito guys sa pagkain to guys, may isama ka natin. Ito ang connection namin guys, si Abi.
Tuna belly. Osa.
Then guys, dami pang kumakain dito guys, bandang Cordoba daw to guys. So guys, hanggang dito sa gilid.
Kaning adobong
Dami-dami ko dito.
Oh, asa
Dito guys, parang ito eh, floating
Ah, baked scallop.
ng sa dagat. Ang kinakain namin.
Ala ni buto, mag-buy lang tayo another one. Wait lang ha, magkuhan
Pumutok?
Ni buto.
Akin yan.
Unsay chicken Bacolod?
Yes.
Bacolod be, kanilang imo? Chicken? Ito.
Basta dry siya nga. Sabaw ng chicken.
Ah, unsa gali ni?
Siya.
Ah, pila crispy pata isa. Large na yung jumbo.
Ah, crispy pata na lang daw sa
Jumbo pila ka?
Sabi niya, crispy pata.
Ah, kana lang. Oh, mag-buy ta, mag-buy.
See guys, hanggang mamaya guys. Kakain muna kami guys.
Plain rice. Ang inyo.
Ha, tala. May, pareha ba sa goal ba lang? Pareha sa goal yun? Oo, tawa.
Hinayang mahunlat. Grabe, no? Sa kato mga ganahan kantahan, murag upay-upay jud ay. Karga sa kanang sa Giselle.
Yung pasahin niya ko na. Sa
Tara, let's go. Makain na tayo.